Yan, good morning, good morning Karylle Hingero Tips. Happy blessed Sunday to everyone. Yan, usapang feeding program naman tayo sa ating mga trabahador, mga idol. Ito yung mga concern ng mga uh, ating mga kababayan na nagpapagawa ng bahay, mga idol. Tinatanong nila lagi kung sa akin nga ba yung pagkain ng trabahador ko, sa akin nga ba yung uh, merienda nila. Actually mga idol, hindi mandatory na pakainin mo sila. Okay? Kung nakapag-usap kayo na sa kanila yung pagkain, it's okay. Okay? Kung nag, uh, nag-offer sila ng, ang offer is, uh, for example, yung skilled, ganito yung sahod ko, five hundred to six hundred, and then yung labor, four hundred to four fifty. Okay? Hindi kasama yung feeding program dun mga idol. Okay? Kasi kung isasama mo sa feeding program yung, yung mga tao, mga idol, mas lalong hindi mo matatapos yung project mo, mag-o-overspend ka sa kanila. Okay, doon sa mga malalaking company mga idol, yung mga malalaking buildings na pinapatayo, hindi, hindi responsible yung company na pakainin yung mga trabahador mga idol. Sa kanila yung pagkain nila, sa kanila yung merienda nila. Ganon din dapat sa ating mga ginagawang bahay. Eh yung building nga malaki yun, malaking, malaki na yung budget noon. Samantalang yung ipapagawa mo eh hindi din, hindi naman ganun kalaki yung budget, kumbaga. Tapos magpapakain ka pa, eh di mauubos yung budget mo. Okay? So maging wise, wise ka rin minsan makipag-deal sa mga gumagawa ng bahay mo. Nasa sayo na lang yan kung magbibigay ka ng additional na uh, feeding sa kanila. Kung gusto mong pakainin sila, well and good. Share your blessings, ika nga sabi nila. Wala namang masama doon. And kung natuwa ka doon sa gawa, sa trabaho nila, magbigay ka. Okay, wala din naman masama doon. Pero hindi lang yung lagi-lagi. Kasi mabe-burn out ka rin. Okay, so sabi ko nga, yung project mo hindi nga malaki, katamtaman lang, tapos uh, sinama mo pa sa budget mo yung feeding program. Okay, so hindi pare-parehas. Meron yung may pera at meron yung katamtaman lang ng pera. Okay, kung may pera ka at sobra-sobra yung pera mo, well and good, share your blessings. Pwede kang magpakain, pwede kang magpamerienda. Pero kung sapat at ganun lang yung budget na hawak mo, hindi pa enough na magpakain ng tao, eh di hindi mo isasama sila. Hindi mo sila, wag, wag mo silang isama doon sa feeding program mga idol. Okay, kahit sa merienda, consideration mo na lang yan kung pameriendahin mo sila.
Okay, kasi mag-o-overspend ka dyan mga idol. So, ang sagot, hindi mandatory na pakainin mo yung mga workers mo. Okay, nasa sayo na lang yan kung gagawin mo, gagawin mo yon na pakainin sila. Nasa sayo, nasa sayo na yan. Kasi kung humingi sila ng uh, rate nila, for example, yung skilled is uh, five hundred to six hundred, and then yung labor mo is uh, four hundred to four fifty. Okay, so kasama na doon yung pagkain nila mga idol, hindi sayo. Okay? So kung uh, nagsabi rin sila ng mas mataas pa doon sa six hundred, for example, seven hundred to eight hundred, tapos yung labor mo five hundred to six hundred, uh, i-check mo mabuti mga idol. Okay? Baka, baka ma-over uh, spend ka doon sa rate nila. O baka ma... Okay? Nagets mo ba yung sinasabi ko? So, sa malalaking construction mga idol at kahit sa mga katamtamang construction, ginagawa ko yung trade test pag ako yung in charge doon sa project na yon. For example, may nag-a-apply sa akin ng mason, trine-trade test ko muna yung mason. Chine-check ko siya kung uh, marunong nga ba talagang uh, magpalitada. Okay, so kung okay na siya at may uh, yung hinihingi niyang uh, off uh, rate mga idol, for example, humihingi siya ng rate na six hundred, why not na hindi natin ibigay? Kasi kaya naman niya yung trabaho. So, ganun lang kasimple mga idol. I-trade test muna natin sila para at least makita natin kung kaya nila yung trabaho. Para at least hindi tayo maperwisyo. Both parties kasi mapeperwisyo eh. Bakit? Kasi nga kapag nagtrabaho, palpak, tanggal. O, perwisyo ka na. Okay, so yung gumawa, hindi siya naperwisyo. Sinahuran mo pa rin siya. Ang mas naperwisyo yung nagpapagawa. Kaya, i-check nyo yung mga gumagawa. Minsan, madaming nagsasabing marunong sila pero hindi sila maalam o hindi sila nagmamarunong lang kumbaga. Okay? Tandaan ninyo mga idol, hindi masamang i-trade test ang tao. Subukan ninyo muna. Subukan muna ninyo ng kahit mga ilang minuto. Okay? So, ganon. Ganon, ma, ganon mo ma, uh, ang tao ma, makita yung galing niya. Paghawak ng kutsara, o kung karpintero, paghawak ng martilyo, lagari. Okay? Yung mga yon mga idol, dun mo na makikita kung maalam yung tao. Okay? Sa gesture niya, sa galawan niya. Okay? Meron nga yung nagtatrabaho minsan, ang bagal ng galaw. So, lugi ka doon sa, sa rate na ibinigay mo. Okay? Yun din mga titignan yung mga anggulo. May, may, may mga, may mga ganon. Meron yung payosi-yosi at madami pa. Okay? So, doon pa lang, nag-o-overspend ka na. Humahaba yung trabaho mo, idol. Okay? So, para matulungan kita, idol, Pwede kang mag-P M sa akin para masagot natin yung mga katanungan mo. Okay? Pero bago ang lahat, please, uh, share my video, uh, mag-comments kayo, mag-likes kayo para sa madaming advice na ating gagawin. Okay, so madami tayong ibibigay na advice para sa iyo. Hindi lang ito, hindi natin maubos. Kumbaga, isa-isa lang, dala-dalawa, ganun lang. Okay, sana nagkaroon kayo ng ideas. I-share nyo to para sa madaming videos na ating gagawin. Thank you and God bless po.